Good morning sa lahat dyan, mga kapaksiw dyan. Hello, ayan na naman si Ate Beth, no? Mag-start na naman ngayon sa aking hanap buhay. Huwag kayong mag-atubili manood sa aking video kasi dyan kayo matuto sa mga ginagawa ko. Kaya mga kapaksiw, kahit ganito lang tayo, mahirap lang tayo, kailangan din natin na kahit magbigay tayo ng konting alam sa mga taong nakapalibot sa atin. Kaya shout out sa lahat ko dyan. Shout out sa mga kaibigan ko, mga kapitbahay ko. Shout out sa lahat ng mga kapamilyas ko. Ayan si Ate Bebeth. Start na naman ako ngayong araw na to. Grabe guys, wala na tayo ibang ginagawa sa buhay kundi magsige na lang tayo ng hanap buhay kasi ang dami pa nating mga obligasyon. Kailangan talaga natin kumayod. Kaya alam nyo, ako'y paalis na. Aalis na ako. Kaya panoorin nyo to. Mga kapaksiw, isusuot na natin to ating helmet for protection sa atin habang tayo ay nagmamaneho. Kasi hindi natin masasabi ang disgrasya, di ba? Kailangan din natin na i-save ang ating sarili kahit papaano. Kasi kapag tayo mawala, paano na lang yung ibang nangangailangan sa atin? Paano na lang yung mga pamilya natin? Paano na lang ang lahat na umaasa sa atin? Kaya, yan, mga kapaksiw. Ayan mga kapaksiw, ano, paalis na si Ate Bebeth. Kaya, halika na. Lang, huwag mong likutin. May dugo yung ano? Huwag mong likutin. Yes, mga kapaksiw, maghanap buhay na si Ate Bebeth. Ayan na.